So, ayan mga buddy, kompleto na yung ating tank. Tubig na lang. Ayan o. All set. Ito. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, ay tapos na yung ating mga tank. Pero may problema tayo mga buddy. Maraming leak yung mga tank na pinagawa natin. Ayan o. Sayang yung tubig. Puro leak. Ito leak. Kabila din. Ayan, puro leak yung mga tank. Ito tumutulo sa ilaw. So ang gagawin natin mga buddy is bawasan natin ng tubig yung mga leak. And antayin na lang natin na i-repair nung nag-install nito. Kasi nasa mga twenty yata ay nag-leak. At baka masira yung ilaw natin pag hindi natin tinanggal itong mga buddy. Uh, bago yan, pakita ko muna sa inyo yung ating Daphnia na napakadami na. Yan o, kahapon ko lang ito kinulture. Ay, pinakain pala. Eh, madami na ngayon. Dito, hindi ko pa nakita kasi wala pang lumulutang sa taas. So tara, i-drain natin yung mga tubig na mga nag-leak ng tank. And then, palitan natin dun sa mga goods na tank. See ya! So, dito tayo mga buddy. Gumawa tayo ng pwede pagkultura ng moina. Kasi sayang din naman yung tubig dun sa tank pag itapon lang natin. Kaya ginawa natin ang idea. So naglagay tayo ng apat na planggana dito. Pero yung, yung gamit natin tubig dito, mga stock water na galing dito sa cement pan. Diyan mga buddy. Tapos meron tayo dito isa. So limang planggana yung gamit natin. Meron din tayong niready na pagkain ng ating moina. Meron tayong yeast dito. And ilagay natin isa-isa. Kailangan pala itong salain. So balikan ko kayo mga buddy pag natapos na natin lagyan ng pagkain. See ya! So ayan mga buddy, nalagyan na natin ng pagkain. Kuha tayo ng starter dito. Mga buddy, kung gaano kadami ito. Hmm? Daming Daphnia. Lagay natin dito mga buddy. Starter Daphnia. Right. Lagay din tayo sa kabila. Isang sandok lang sila. Ayan. Dami, di ba? Lagay natin dito. Bang.
Ayan. Tapos lagay din tayo sa tatlong planggana. Dami dito. Yan eh. Hmm? Pwede na gawing starter. Oh, mas mabilis silang mag-multiply. Right. Papa tayo, dalawa na lang. Dalawa na lang. Ayan. Para dito sa baba. Alright. Isa na lang. Isa na lang. Meron pa ba? Ito, mga malalaki. Bang. Alright. Ayan, panghuli. Ayan. So, i-update, i-update ko kayo in a few days mga buddy kung ano nang status nito after ilang araw, kung dumami ba sila or hindi. And then, kunin natin yung tubig dun sa mga tank, yung mga nag-leak. Tapos, i-refill natin dun sa kinuhaan ko ng tubig. Para hindi naman sayang yung tubig mga buddy. Let's go. So, ito na lahat yung mga leak natin na tanks. fourteen pieces. Pero, yung gagawin natin mga buddy is kukuha tayo dito sa mga beta tank. Temporary lang. Kasi may mga tank dito na walang laman. Kukunin natin, yun yung linisan natin. Uh, i-replace natin doon. Halos same lang naman kasi sila ng uh, size. And then, so ayun, para magamit natin agad doon mga buddy. And malagyan natin ng mga uh, air stone bawat tank. And then i-test drive natin kung kayang paandarin ng ating compressor lahat ng tank doon sa gilid. So tara, simulan na natin mga buddy yung paglilipat ng mga tank. See ya! So ayan mga buddy, kompleto na yung ating tank. Tubig na lang. Ayan o. All set. Ito, kulang na lang tubig. And dyan sa baba, nalinisan na ni Buddy Roter and Danny Blue. Dyan natin ilalagay yung mga top sword natin na Endler and double sword red lace sa baba. Ayan. Tapos sa taas, linisan din natin yan. Para yung mga kulang na tanks is lalagyan din natin ng top sword na mga Endlers. And then doon sa mga bagong tank na twelve by eight is pipili tayo ng mga, meron tayong maselect doon sa taas ng mga top sword.
Then dun hulog natin. Then pag mapili pa tayong mga delta, hulog din natin dyan sa mga malalaking tank for grooming. So i-update ko kayo mamaya kasi kakabit natin tong mga airstone. Ayan, meron na tayong ginawa kahapon. Kulang na lang ikabit to. Pag na-refill na ng tubig lahat doon, saka natin to ilagay isa-isa mga buddy. Kung nakikita nyo, sagad na sagad yung pagkalagay ng ating hose. May technique dyan mga buddy para hindi kayo mahirapan. Tuturo ko sa inyo mamaya kung paano yan ipasok ng hindi mahirap. Kasi pag pang pampadulas yan mga buddy, mahirap na ipasok lahat. So ayan, mamaya i-update ko kayo mga buddy. See ya! Mga buddy, natatanggal naman to isa-isa. Ayan. Tanggalin natin to isa-isa. Ayan yung dulo. Ayan, malambot lang naman yan. Ay, ay, hulog. Ito mga buddy. Oh. Yo. So ito lahat yung lalagyan natin ng airstone. Teka, kukuha lang tayo ng basahan. So eto na, meron tayong mantika dito. Tuturuan ko kayo mga buddy. Ito lang yan. Ito siya, sasama sa mantika. Ayan, tapos pasok nyo lang. Ayan, basic lang, diba? So kailangan mo ng basahan para matanggal yung mantika. Then, pasok natin dito. Hey! Diba? Ulit. Ayan, dito. Then, pasok ng mga buddy. Diba? Basahan. Tara. Ito naman sa kabila. Open natin. Oh. Basic.
So, ganyan lang ka-basic mga buddy. Pero madami nito. Lagyan natin lahat ng airstone. Hindi ko na i-video kasi baka mahaba masyado yung video. So, update ko kayo mamaya pag nalagyan na lahat ng airstone. See ya! Uy! Ay! What's up mga buddy? So, ayan, after few hours na tinarbaho natin tong ating mga tanks. Finally, tapos na. So, ayan mga buddy, tapos na lahat. Nilagyan na natin ng airstone and wala nang leak kasi lahat ng mga leaking na tanks kinuha na natin. And then, bumili ako ng, ang tawag dito, trapal. Ah, one meter lang. Lalagyan natin dito kasi pag tanghali mga buddy, bandang alas dose to alauna, sobrang init mga buddy. And tatama talaga dito sa mga tank dito sa gilid. So, kakainin tong tatlong tank. Paniguradong tatamaan ng lumot yan mga buddy, and nag-iiba yung temperature sa mga tank. So, pinaka the best way is ah, uh, lagyan natin ang trapal dito sa gilid. Ah, konti lang. Sakto lang na nabablock yung sobrang sikat ng araw. Teka, hindi nag-andar. Andarin natin. So, yan. Yung sakto lang, tulad nito, oh, di ba? Sobrang liwanag. Which is good thing naman yan, pero pag sobrang init mga buddy, hindi siya good. Namamatay yung ating isda. Ito din, tapos na rin dito. Ayan. Yan, kompleto na. Pati dito sa baba. Ganyan yan. So lahat functional na mga buddy, and tawag nito, yung thankful din ako kasi saktong-sakto lang yung ating compressor na nilagay. Kayang-kaya na dalhin yung mga tanks. Eh, lahat is merong aerator. Sa baba, tapos na rin. Teka, hindi natin napa-under to. Yan, so dito sa baba, yan. So ilang piraso yan, nasa mga ninety-eight pieces yan mga buddy. Lahat dyan, yung gagawin natin dyan is lagyan natin ng top sword and double sword na Endlers. Top sword Y K C and double sword red lace. Yung ilalagay natin dito. Yan, meron pa tayong H P blue dito na nakalagay. Iaangat natin yan. Hanapan natin yung lagayan. Para lahat dito is endler lang sa baba. Pati dito sa taas. Ayan, napakadami pa nating endlers dito na ginugroom.
Palitan natin ng tubig yan bukas. Ah, uh, ayusin natin yan para mag-groom natin ng maayos. Yan yung gagawin namin bukas. Maglalagay kami ng isda and then maglilinis kami dito sa taas. Yan yung gagawin pala natin bukas. Sasamahan nyo pala ako kasi daily vlog to mga buddy. Kaka-request nyo ng daily vlog. Kaya ginawa pala ng daily vlog. And I hope nag-enjoy kayo sa ating video mga buddy, no, yung ating pagde-daily vlog, which is uh, good thing naman sa akin kasi uh, hindi ako tinatamad gumawa ng video. Kasi nga, daily vlog. And kailangan ko gumawa pero meron ako ma-upload. <laughs> So, update na lang tayo sa mga susunod na araw. And then, nag-culture na ako ng Daphnia kasi ang purpose niyang Daphnia natin is yun yung papakain natin dito sa ating mga ginugroom na guppies na panglaro natin para maging brusko sila. And yun lang mga buddy, quick update lang dito sa ating mga tanks. So, kita-kita tayo bukas ulit mga buddy. Kasi nga daily vlog to, di ba? Kita-kita tayo bukas. Kasi yun nga yung gagawin natin. Maglalagay tayo ng mga antlers. So yun lang mga buddy. Bye! Fish up. Bruh.
A few inches later.
And yun pala mga buddy, bago ko makalimutan, uh, inima-, iniba ko na pala yung mechanics ng ating uh, raffle. Hindi na tayo magpaparaffle mga buddy ng libre. Uh, pipili na lang ako ng random na active na subscriber natin, no, yung parating nagsishare ng ating mga video, yung parating nagko-comment sa ating YouTube channel and Facebook page, yung deserve mabigyan ng isda. Yun na yung gagawin ko mga buddy. Uh, every, siguro every month, pipili ako ng isa or dalawang uh, kabady natin na active sa ating uh, mga tawag nito, social media platform mga buddy, no? From Facebook, TikTok, and YouTube channel. Pipili ako para yung mga deserve lang mabigyan ng ating isda. Hindi na ako magpapa-free raffle mga buddy. Yung mga deserving lang talaga na bigyan natin ng isda. Kaya kung umabot ka sa video na to mga buddy, sa, sa dulo ng ating video, ayan, mag-hashtag ka lang, ay mag-comment ka lang dyan sa baba mga buddy, hashtag Unli Guppies. And pipili ako ng uh, random na kabady natin na bibigyan natin ng isda. Libre yan mga buddy. Shipping fee lang babayaran nyo. And hindi, hindi lang uh, basta pair, yung groomable yung ibibigay ko mga buddy. Yung mga deserving lang na kabady natin na parating nanonood sa ating mga video. So yun lang. Bye! Peace out!